Yan mga ka-farmer. Pag ganyan na po mga ka-farmer yung lupa, medyo umaangat mga ka-farmer yung lupa. Ayan, umaangat. Yan po ang, ang kamuti na may laman na. Ayan. Halata mo na mga ka-farmer, yung bitak yan mga ka-farmer, o bitak yan siya. Ayan o. Pag pag halat pa gusto mong, kung gusto mong malaman kung malaki na siya, ganito mga ka-farmer yung angat ng lupa. Nag-aangat, nag-ano ba siya? Nag-aalsa. Ayan o, ayan o. May laman niya mga ka-farmer, malaki na. Basta umaangat yung lupa. Papakita ko sa inyo yung laman mga ka-farmer. Ayan mga ka-farmer oh. Oh. Ayan, pwede na siyang harvestin mga ka-farmer oh. Ayan oh, ingatan lang mga ka-farmer kay mayroon siyang kasamang maliit. At titingnan mo rin kung pwede na malak kunin ay hindi pa. Balikan mo siya ng lupa. Ayan mga ka-farmer.